Sa pagpasok po ng bagong taon ay siya rin pong pagkumpirma ng Commission on Higher Education o CHED sa discontinuation po ng Senior High School Program sa mga state universities and colleges at L U Cs sa mga at mga local universities and colleges.
Ang announcement na ito ay hindi lamang nagresulta sa pag-aalaala ng mga estudyante, kundi pati na rin sa mga guro. At ngayon ay alamin natin ang saloobin patungkol dito ni Congressman Roman Romulo, ang representative ng Pasig City Lone District at ang chair ng Committee on Basic Education and Culture. Magandang umaga po, Cong Roman. Welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas. This is Profi together with Diane.
Yes, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng nanonood, nakikinig, magandang umaga po sa ating lahat.
Okay, Congressman Romulo, ano po ang inyong masasabi dito po sa pagpapatigil nga po ng Senior High School Program sa mga S U Cs at mga L U Cs po, sir?
Well, una, no, liwanagin po natin, ano, kasi sa totoo po, bago pa tayo magkaroon ng K to twelve program, yung ating mga S U Cs at L U Cs, kung meron po sa charter nila na nagsasaad na pwede sila magkaroon ng, uh, uh, lab high schools, ay magpapatuloy po yon. Pero alam rin po natin, para tamang konteksto, ay nung napasa po yung K to twelve law noong twenty thirteen, ay, uh, implementasyon nun ay twenty sixteen. Noong twenty fifteen, nakita na po nung panahon na yon ng DepEd na hindi sapat yung kanilang classrooms, uh, hindi rin po sapat yung number of teachers pa nila nung panahon na yon. Samantalang sa parte naman ng higher education, S U Cs at L U Cs natin, ay mababakante po yung classrooms dahil walang mag-graduate pag full implementation ng K to twelve. Kaya ang sabi nila, nag-agree ang DepEd at CHED nung panahon na yon, eh dito sa interim na ito, ay, uh, pwede muna magamit yung aming mga silid-aralan sa ating mga S U Cs at L U Cs at meron kaming mga guro dahil wala kaming mga estudyante. Ang usapan po noon, maliwanag naman, ay ito lang ay during the interim period po, no, para makapaghanda yung ating, uh, DepEd at sa panahon na makakabalik na yung mga estudyante ng S U Cs, L U Cs. Ngayon, nandito na po tayo sa panahon na yon. Ang sinabi nga po ay, uh, kung maalala natin yung announcement, ano, starting academic calendar twenty twenty-four twenty twenty-five. So ito, matatapos pa po yung ka-, uh, academic calendar po na ito, no? So pinag-uusapan natin dito July, August. Pinag-uusapan rin po natin dito ay about seventeen thousand, uh, plus students, learners sa grades eleven, uh, grade eleven. At alam rin po natin ngayon pa lamang ay, uh, dapat, uh, naghahanda na rin yung DepEd na ma-, mapayuhan po yung mga estudyante, schools, mga magulang para paghandaan po sila na sa S U C o L U C kung saan sila naka-enroll ng grade eleven ay dapat may katabi na DepEd school, may katabi na private school na pwedeng malipatan ng, ng ating mga estudyante na maapektuhan. Sa parte po namin sa committee on uh, Basic Education sa Kamara ay magpapatawag po kami ng, uh, committee hearing para masigurado po na itong mga detalye na ito ay, ah, maibahagi po ng DepEd at CHED sa mga affected students, learners at sa ating mga magulang para sigurado naman po na seamless po yung transition at mapagpatuloy po nila yung edukasyon nila.
Alright, Kong, may mga grupo kasi nag-aalala dahil sa pag-discontinue nitong S H S program sa mga S U C at L U C. Sinasabi nila na maaaring makaapekto ito sa quality ng education at maging ma-jeopardize daw yung right to education ng mga estudyante maaring ma-displace dahil dito. Ano po niyo masasabi patungkol dito, Kong?
Ang totoo po, ano, ah, katulad ng, ah, ah, ang nawala lang po, ano, yung ma-abrogate lang ay yung agreement between CHED and DepEd noong twenty fifteen na automatic po sasaluhin muna ng S U C at L U C yung mga estudyante na hindi makakapasok sa ating mga DepEd schools at magbibigay ng voucher ang DepEd.
Mhm.
Ang, yun lang, yun po yung mawawala. Pero yung mga S U C at L U C na merong sa charter nila na pwede silang gumu-, ah, pwede silang magpatuloy ng tinatawag na lab high schools, ay magpapatuloy po yung lab high schools doon, pero wala na po yung voucher system.
Mm.
Pangalawa po, no? Again po, tingnan po natin, we, we, uh, pinag-uusapan po natin seventeen thousand eight hundred, uh, students. Ito po, hindi lang po ito sa iisang lugar. Ito po sa buong Pilipinas po ito. Kaya ang sinasabi po natin sa parte ng DepEd at CHED, dapat po mag-school mapping na po sila ngayon kasi baka naman nandun sa isang sa mga lugar na hindi na, nakaya pa naman po ng DepEd schools na mag-absorb ng mga estudyante at kung hindi man doon, baka meron private school na malapit na pe-, pwedeng mabigyan ng makapasok po doon at matanggap po yung voucher na manggagaling sa DepEd.
Hmm, okay. So kung kung wari po nakapag-enroll na po sa isa pong ah, S U C, pero ililipat nga po for instance sa isang private school, papaano po yung tuition?
Mm-hmm.
Hindi naman po mabibigatan yung ating pong estudyante?
Well, yung binibigay po na voucher system ngayon sa S U C at L U C, yun naman po yung i-offer ng DepEd doon sa private school.
Oh.
More or less po, no, hindi naman po ganun. Sa totoo po, no, ngayon at, uh, kahit dati pa, hindi naman po talaga sapat yung voucher system na yon. Yung amount po nun, yung maximum nun is about twenty-two thousand per year. So alam naman po natin para sa isang academic institution, maliit po yun. Kaya sa totoo po, parang top up yun. Pero para diretso masagot yung katanungan po ninyo, yung dating binibigay na voucher sa S U C, pag lumipat po sa isang, uh, private school, yung galing dun sa S U C na yon at, at tanggap naman ng private school ang voucher system, ay, uh, doon naman ibibigay yung voucher system na ito ng DepEd.
Alright, uh, Kong, papaano naman yung mga teachers or non-teaching personnel na maaaring maapektuhan at mawalan ng trabaho dahil sa discontinuation? Uh, ano po ang pwedeng maitulong sa kanila ng pamahalaan?
Yes, unang-una, no, uh, unang-una dapat tingnan po natin talaga kung ilan po yung maapektuhan. Kasi sa totoo po, no, nung na nung pinasok po yung full implementation ng K to twelve, doon talaga may malaking epekto nung panahon na yon. Kasi wala pong magagraduate ng high school kung maalala po ninyo. Lahat po magpapatuloy sa grade eleven and then sa grade twelve. That is why yun po yung issue ng mga S U C at L U C nung panahon na yon, dahil wala silang tuturuan dahil walang estudyante. That is why nagkaroon po tayo ng, uh, uh, that's why nagka-agreement between the CHED and DepEd nung panahon na yon.
Mm-hmm.
Pero ngayon po, nakita po natin yung S U Cs natin, L U Cs po natin, punong-puno na po ng estudyante. Yung mga guro po na nandoon sa S U Cs, L U Cs natin, dapat po meron sa dami po ng estudyante ngayon sa ating colleges and universities, ay, ay dapat meron po silang, uh, klase na mapapasukan doon.
Mm-hmm.
Assuming po na merong, uh, merong maapektuhan, yun po gusto natin marinig sa committee meeting para doon po mala-, maka, maka, malaman natin kung ano yung mga alternatibo.
Mm-hmm.
Kasi ngayon naman po, alam rin natin, pagdating naman sa grades eleven and twelve po natin, sa senior high school track natin, alam rin po natin na yung kailangan rin po natin ng mga teachers na specialized yung learnings nila o, o education nila kasi yung subjects po doon ay medyo specialized rin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Kung paano po natin masisiguro na sapat po yung mga silid-aralan, mga guro at iba pa pong mga resources sa mga paaralan para ma-accommodate po itong
Mm.
Yes.
nabanggit nyo nga pong higit seventeen thousand na mga um, kumbaga senior high school students po, sir?
Tama ka, Diana, no? Tamang tanong yon kasi that's why sinasabi po natin na kailangan po dito sa next sa committee hearing natin na hopefully by next week ay mailatag po sa atin ng CHED at ng DepEd kung saan-saan po yung seventeen thousand eight hundred affected learners.
Mm.
Kasi hindi naman po lahat yan sa urban centers. Kalat po yan sa buong Pilipinas. Doon po natin makikita kung meron siyang DepEd school na katabi. At doon natin makikita kung may absorptive capacity pa yung DepEd school na yan. Kung wala na po, ang pan-, pangalawa po doon, baka meron naman pong private school na katabi o malapit lang po doon sa, uh, S U C, L U C, at doon po ay pwede natin ma-offer yung, uh, private school, ang DepEd mag-offer sa private school ng voucher system para ma-absorb nila yung mga estudyante. Sa totoo po, no, base naman po sa naririnig ko so far sa DepEd, pero hindi pa naman official, ay, uh, ang, ang, ang tingin po nila ma-, ma-absorb po ng DepEd non private school. Pero alam ko na ang, ang mahalaga po sa estudyante at syempre sa mga magulang at sa publiko ay mailatag ng maayos to, yung complete story. That is why pagdating po ng committee meeting ay talagang i-, i-, i-request po natin na malatag ng matino para alam nating lahat eksakto kung saan po ba itong mga S U C na may affected learners.
Mm-hmm. Siguro panghuli na lamang po, ano, Kong Romulo, sa mga nangangamba pong mga magulang at mga estudyante, kaugnay nga po nitong naging um, kumbaga isyung ito.
Mm.
Ay ano po ang inyo pong masasabi po sa kanila para mabawasan po ang kanilang pangamba?
Yes. Una-una po, ano, ah, sa ating mga estudyante, mga magulang, sa public po at S U Cs na medyo nangangamba tungkol po dito, ah, again po, abangan lang po natin yung, ah, kabuuan ng storya. Yan ang plano po natin na ilabas pagdating sa committee meeting. Ang gusto po natin, masabi sa atin ng DepEd at CHED saan-saan yung mga S U C, anong probinsya, anong distrito, anong syudad, at doon po natin makikita kung, ah, pwede nating ma-absorb sa DepEd, ah, schools doon or sa private schools. Ngayon, kung talagang meron mga areas na apektado po talaga, ay doon naman po ay uh, wag ho kayo maglala, yung ating kongreso naman ay siguro magpro-propose ng mga hakbang para yung affected naman po na estudyante o yung, yung lugar na po na yon ay kahit papaano mabigyan po natin ng solusyon. Dahil sa totoo po, no, we are talking about seventeen thousand learners. Ah, sa tingin ko naman po, itong seventeen thousand learners na ito hindi natin dapat maiwan at dapat kayang-kaya naman natin mahanapan ng solusyon. Basta sa totoo lang ay meron tayong complete staff work at siguro malatag ng maayos sa, sa publiko kung ano yung mga solusyon.
Alright, on that note, maraming salamat po sa paglaan ng inyong oras sa aming programa. Uh, Pasig City Representative Roman Romulo, stay safe po and thank you so much, ma'am. Ay, sir.
Thank you very much. Happy New Year po sa ating lahat.
Happy New Year.